Sa istorya ng mga balita, fifty-nine thousand one hundred ninety-seven pamilya na apekto ng bagyong Uwan sa Pangasinan at higit one hundred forty-eight thousand individual naman sa Eastern Samar. Umakyat sa two hundred thirty-three thousand individual ang naapektuhan ng bagyong Uwan sa lalawigan ng Pangasinan na may kabuuang bilang na fifty-nine thousand one hundred ninety-seven pamilya mula sa four hundred forty-one barangays. Patuloy ang uh, seven thousand six hundred ninety-four pamilya o nasa twenty-five thousand four hundred fifty-seven katao ang nasa evacuation centers, habang labing tatlong barangay roads at apat na municipality city roads ang hindi pa madaanan hanggang sa ngayon sa naging epekto ng sama ng panahon. Ayon sa naging tala ay maraming bilang ang nawala ng tirahan. May one hundred ninety-six kabahayan ng totally damaged at two thousand three hundred sixty-one ang partially damaged. Sumirit sa four hundred sixteen million eight hundred twenty-eight thousand eight hundred eighty-seven pesos and point twenty-seven centavos ang halaga ng pinsala sa agrikultura sa Pangasinan, habang higit sa sixty-eight million pesos naman sa infrastruktura. Samantala, one hundred forty-eight thousand ang mga residente ng Eastern Samar ang naapektuhan ng bagyong Uwan, kabilang ang forty-eight thousand nine hundred fifty-nine pamilya o one hundred forty-eight thousand seven hundred thirty-five individual sa pinakahuling ulat ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. Nakabalik na umano ang fourteen thousand seven hundred thirty-nine families o forty-six thousand five hundred fifty-eight individual sa kani-kanilang tahanan mula sa evacuation centers.
I F M News Lucena.